Heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mahigit hong 20,000 na personnel mula ho sa Philippine Coast Guard ang naka-full alert na sa paparating na long weekend kung saan inaasahan ang pagdagsa ng mga tao at pasahero dahil ho yan sa barangay at sangguniang kabataan elections at undas. Ayon kay Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armand Balilo, naka-standby na rin ang 10,000 pang mga personnel kung sakaling kailanganin pa ng karagdagang puwersa. Pinapayuhan naman ng PCG ang publiko na sundin ang lahat po ng alituntunin sa kaligtasan at iba pang mga regulasyon sa kanilang paglalakbay upang maiwasan ang anumang mga abala. Binalaan din ng opisyal ang mga boat operators na sundin ang mga protocols sa paglalayag, kabilang na ho yung hindi pagtuloy sa biyahe sakaling magkaroon ng masamang panahon.
Marami pa tayong trabaho. Andiyan pa yung pagpapatrol natin sa West Philippine Sea at pagbabantay sa mga borders natin. Maaari po kaming tumulong sa security ng mga teachers, sa paghahatid ng mga balota at siguro pag tingin na rin sa mga magta-travel ng mga inter-island boats na boboto sa bawat island.
Tinig po yan mga kabrigada ni Coast Guard spokesperson Armand Balilo.
Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak naman ng DOE sa publiko na sapat ho yung supply ng kuryente sa buong bansa para nga ho yan sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections.
Bagamat may dalawang potensyal na yellow alerts sa Luzon para ho sa linggong ito at sa linggo ng halalan, maaga na hong inatasan ng DOE Energy Task Force Election na makipag-ugnayan na sa mga bumubuo ng kumpanya at sa NGCP upang matiyak ang pagkakaroon ng mga generating units. Ito ho'y upang matugunan ang pangangailangan at mga kinakailangang reserba sa nasabing panahon. Mahigpit ding nakipag-ugnayan ng DOE Task Force sa mga generation companies at NGCP para mapadali naman ang napapanahong pagkumpleto at tuloy-tuloy na pagpasok ng mga proyekto hinggil sa kuryente.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate. The Mandate. 2023. 2023. Barangay and SK Election Update.
Tanggap tayo ng report, mga kabrigada. Ito hong mga election gun ban violators sa bansa umabot na sa mahigit 1,800. Ayon ho yan sa PNP. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
3 araw bago ang barangay at sangguniang kabataan election, sumabot na sa 1,841 ang bilang ng mga nahuling lumabag sa ipinaiiral na gun ban sa buong bansa. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, umabot sa 1,393 na baril ang nakumpiska sa pinaigting na checkpoint operations sa iba't ibang bahagi ng bansa, habang 2,298 na baril ang idineposito para sa safekeeping at 1,635 na baril ang isinuko sa mga otoridad. Patuloy ang panawagan ng PNP na sundin ang umiiral na panuntunan sa gun ban upang hindi maharap sa asunto. Samantala, tumaas pa ang bilang ng election-related incidents sa 129 mula sa 121. 23 ang validated ERIs, 77 ang non-ERIs at 29 ang suspected ERIs. Sa 23 validated ERIs, 5 rito ay nangyari sa BARMM, 4 sa CAR, tig-3 sa Regions 8 at 10, tig-2 sa Regions 1, 5 at 7 at tig-isang kaso sa Regions 4A at 9. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Handa na ang Department of Migrant Workers na magbigay ho ng hindi bababa sa 50,000 pesos na cash assistance sa mga overseas Filipino workers na pinauwi dahil ho sa patuloy na hidwaan ng Israel at ng Hamas. Manggagaling ho ang budget sa 700 million pesos na urgent care and relief for OFWs in need o Action Fund ng DMW. Ayon kay DMW Officer in Charge Hans Cacdac na ipamahagi na ho ang 400 million pesos sa 5,525 Na mga repatriated OFWs, kabilang na po yung mga nagmula sa Turkey at sa bansang Sudan. Dagdag pa ng opisyal, ang ipamamahaging pondo ay para sa anumang legal, medical at humanitarian assistance.
Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala naman si Defense Secretary Gibo Teodoro na pagkukunwari lamang ito hong pakikipag-ugnay ni Chinese President Xi Jinping kina Pangulong Bongbong Marcos at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito nga ho'y matapos yung nangyaring maritime collision na ginawa ng China at binangga ang Pilipinas na nagsasagawa ho ng resupply mission. Ayon ho kay Teodoro, tila'y just for show lamang ang naganap na pakikipagpulong dahil hindi ho sumasalamin ito sa mga aksyong ginagawa naman ng China. Binigyan din ng kalihim na dapat ipagpatuloy nina Marcos at Xi ang pag-uusap, ngunit dapat daw na magpakita ho yan ng mabuting pananampalataya at sinseridad, hindi tulad ng mga nagdaang pagkakataon.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, tanggap muna tayo ng report ang realignment ho ng confidential funds para ho sa security agencies na papanahon matapos banggain ng Chinese vessel sa mga barko ng Pilipinas, ayon ho yan sa ilang kongresista. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tama lang ang naging desisyon ng mababang kapulungan ng Kongreso na i-reprioritize ang confidential funds ng ilang ahensya ng gobyerno upang palakasin ang security agencies ng bansa. Ito ang paniniwala ni Occidental Mindoro Representative Leody Tarriela sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea kung saan binangga ng Chinese vessels ang barko ng Philippine Coast Guard at AFP chartered boat habang nagsasagawa ng resupply mission. Sinabi ni Tarriela na gumawa ng maingat na hakbang ang Kamara ng tiyakin ang kaligtasan ng mga Pilipino at unahin ang soberenya ng bansa sa pamamagitan ng reallocation ng pondo. Sa panahong ito ay kailangan anyang tutukan ang pagpapalakas sa defense capabilities ng Pilipinas at igiit ang karapatan sa WPS. Para sa kongresista, ang pag-realign sa confidential funds upang suportahan ang security agencies ay malinaw na mensahe na hindi magpapabuli ang Pilipinas at poprotektahan ang interes sa teritoryong pagmamay-ari nito. Samantala, naniniwala naman si Partido Reforma Chairman and President Pantaleon Alvarez na kung tutusin ay hindi malaki ang partisipasyon ng Office of the Vice President at Department of Education sa pagsugpo sa banta ng komunista sa bansa. Dapat anyang tiyaking nagagastos ng tama ang pinaghirapang buwis ng taong bayan, kaya mainam na ilalaan na ang pondo sa mga tanggapan na may mandato at kaalaman sa pagprotekta sa pambansang seguridad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, natukoy na ho ng Philippine National Police sa Calabarzon ang isang person of interest sa kaso ng nawawalang Miss Grand Philippines 2023 candidate na si Catherine Camilon. Ayon kay Calabarzon Police Regional Office Acting Regional Director Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas na person of interest ang isang pulis na umano'y karelasyon ni Camilon. Dagdag pa nito, nakatanggap po ng mensahe ang kapatid nito mula ho sa isang malapit na kaibigan ng beauty queen at ibinunyag ang tungkol sa relasyon ng dalawa. Sa ngayon mga kabrigada, narelieve na sa pwesto ang nasabing pulis habang patuloy naman ang investigasyon sa kaso.
Brigada Balita Nationwide.
Usapin sa infrastructure, energy at water, natalakay ho yan sa ikalawang PISAC Infrastructure Meeting doon sa Malacanang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang ikalawang infrastructure meeting kahapon kasama ang mga key officials ng Private Sector Advisory Council o PISAC. Kabilang sa agenda ng naturang pagpupulong ang usapin sa manufacturing, energy at water. Sa sektor ng manufacturing, humihiling ang council ng suporta mula sa gobyerno na gawing prioridad ang paggamit ng mga materyales na gawa sa Pilipinas, partikular na ang industriya ng semento. Nais nilang gamitin ito sa mga government construction project kahit nasa 30 to 40% lang ng kabuuang domestic consumption. Iginiit din ng konseho ang pangangailangan na bilisan ang proseso para sa mga proyektong may kaugnayan sa infrastruktura ng tubig tulad ng mga itinatayong multipurpose dam project sa ilang rehiyon. Iprinisenta rin ng PISAC kay Pangulong Marcos ang kanilang action plan kung papaano tugunan ang mga energy concerns tulad ng regulatory reform, transmission issues at iba pang hakbang na naglalayong magbigay ng abot-kayang enerhiya para sa mga consumer. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Bureau of Customs nagsimula ng ipamahagi ang mga nakatambak na balikbayan boxes ng ilang taon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsimula nang maglabas ang Bureau of Customs o BOC ng daan-daang balikbayan box na nakaimbak sa ilang bodega ng 7 buwan hanggang 2 taon. Dumagsa ang mga pamilya ng mga overseas Filipino workers sa bodega ng BOC Manila para kunin ang kanilang mga kahon kasunod ng ipinadalang abiso ng naturang bureau. Ayon sa BOC, nascam ang ilang OFW sa UAE ng mga fly-by-night consolidator na naniningil ng napakababang presyo para sa pagpapadala. Sa huli, pinayuhan ni BOC Deputy Commissioner Michael Fermin ang mga magpapadala na maging mapanuri at huwag magpadala sa mga too good to be true na mga pangako.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman, abiso mga kabrigada ha, nilinaw na ho ni Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi holiday o kahit non-working holiday ito pong November 3 na magsisilbi sana pampahaba pa ng long weekend. Pinabulaan ni Bersamin ang mga kumakalat na impormasyong nagsasabing suspended na raw ng Malacanang ang trabaho pagkatapos ng undas. Sabi ho niya ay fake news yan at wala ho silang intensyong edeklara ang November 3 bilang holiday. Bago nga ho yan, ay una na rin sinabi ng Malacanang na wala rin silang balak na ideklarang holiday ang October 31.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, lubos namang pinasalamatan ni Senador Bong Go ang mga sakripisyong ibinibigay ng mga barangay healthcare workers sa kanyang pagdalo sa inauguration ceremony ng bagong Operations Center at Isolation Facility ng Kapalong, Davao del Norte. Sinabi nitong malaki ang papel ng mga BHWs partikular noong pandemya.
Isa po sila sa hero ng ating panahon ng pandemya. Alam po ni Mayor Timbol, ni Governor Jubahib, na malaki po ang ginagampanan ng ating mga barangay health workers sa panahon ng pandemya. Hindi natin mararating ito, kinaroroonan natin sa COVID response, kung hindi po sa kanilang sakripisyo.
Naging posible mga kabrigada ang pagpapatayo ng Operations Center sa pamamagitan ng pondong ibinigay ng Local Government Support Fund, Financial Assistance to Local Governments.
Brigada Balita Nationwide.
At sa atin namang health news ngayong Friday morning, alam ho ba ninyo kabrigadahan na base po sa ilang pag-aaral ay tuluyan daw hong humihinto sa sports ang kabataan kapag sila ho'y nadi-discourage dahil sa kanilang pangangatawan. Saad po ng ilang mga eksperto na iniisip daw ng ilang kabataan na hindi tama o hindi akma ang kanilang pangangatawan sa sinalihang sports, kaya nagpapasya ho silang hindi na lamang ito ituloy. Ayon po sa mga eksperto, ang pagsali raw sa sports ng mga kabataan ay napakahalaga para ho sa kanilang kalusugan at hindi po yan dapat binabase sa anumang laki at hugis ng kanilang mga katawan, mga kabrigada. Makatutulong din ho dyan ang sapat na mga bitamina, kagaya na lamang po ng inihahatid ng Standout ES4 Multivitamin Capsule. Kaya naman po simulang tuparin na ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita.
Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, magiging malamig pa rin ang panahon sa malaking bahagi ho ng Northern at Central Luzon ngayong araw. Maliban ho dito ay asahan ang katamtaman hanggang sa maulap na kalangitan na may kasama hong mahinang mga pag-ulan sa bahagi ho ng Ilocos Region, Cordillera, Cagayan Valley at Central Luzon dahil ho yan sa hanging amihan. May namataan ding low pressure area sa may bahagi ho ng Mindanao pero ito'y nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon ho sa PAGASA, mababa ang tsansang maging ganap na bagyo ang naturang LPA pero ang trough nito ay magdadala ho ng katamtaman hanggang sa maulap na papawirin na may kasamang mga pag-ulan sa nalalabing bahagi ng Pilipinas.
Brigada Balita. Brigada Balita.
At para naman sa ating foreign exchange rate update ngayong umaga, ang palitan po ng US dollar kontra sa piso 56.96, sa euro 60.23, British pound kabrigada 69.17, Swiss franc 63.41 at sa Japanese yen sa 37 centavos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Stand Out ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod, Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.